So ngayon, galing tayo sa trabaho at meron akong binili. After ng trabaho, dumaan ako ng tindahan. So dati, lagi po talaga akong bumibili ng ganito in the summer season kasi mahilig ako sa mga ganito. Pero this year, hindi na ako bumibili pag summer kasi sobrang gastos talaga every summer. Ang ginagawa ko na lang ay magtanim ng iba. So ngayon, hindi ako bumili ng kahit ni isang ganito this summer. Ngayon lang. Kasi sobrang mahal at every summer season, gumagastos ako ng 18K para lang sa garden ko. Pero ngayon, hindi na talaga. This summer, hindi ako nagastos. Kaya ang tinatanim ko na lang sa garden ko, yung mga tomato, ganon. Ito na! Ito, sobra po akong magastos sa mga ganito in the summer season talaga. Kasi lagi akong bumibili. Mahilig ako sa mga bulaklak, mahilig ako sa mga plants, pero hindi ako magaling mag-alaga. <laughs> Magaling ako mag-alaga ng lalaki. <laughs> Joke lang. Pero yes, mahilig na mahilig talaga ako sa plants. Kaya yung garden ko sa labas, may maliit akong garden. More than 18K or 18K lagi ang nagagastos ko every summer. Sobra kasi mahal kasi yung plants dito. Lalo na yung mga ganito, flower, sobrang mahal. At kailangan pa akong bumili ng mga net niya para hindi siya makain ng mga insect, mga maliit na snail. So, magastos talaga magkaroon ng garden. Kaya this summer, I decide na hindi na ako bibili ng mga bulaklak kasi sobrang mahal, nagsisave ako. Kaya ang ginawa ko na lang, bumibili ako ng mga seeds para itanim, like tomato, nagtanim ako ng patatas, at kung ano-ano pa. Basta hindi na mga bulaklak kasi sobra talagang mahal. Kaysa seeds, mas makamura ako at marami nang matanim. Oh my God. So ngayon, ito po, since Halloween, sabi ko naman, gusto kong magkaroon ng something na mabuhay yung loob, maliit kong bahay. So, gusto ko magkaroon ng something. Kaya dumaan ako sa store kanina, galing ako sa trabaho at bumili ako nitong dalawa. Tingnan nyo. Nakuha, ito pa, may plastic pa. Kuhaan natin yan. At ito, wala ng plastic. Diba ang ganda? Since Halloween na at autumn, autumn yung color niya at saka Halloween na din. Ganito din yung mga kulay, orange. So, yan. Bumili ako para sa table ko, sa harap ng TV at sa table ko sa kainan.
So, di ba ang ganda? Kukunin ko lang yung lalagyan ko. So, ito na po ang lalagyan natin. Gusto ko kasi yung mga ganito, yung mga glass. Mahilig ako sa mga ganito. Ay, parang down na down yata. Ang ganda, di ba? Kaso nga lang nakikita yung ano, loob. Minus. Yan, sobrang ganda. Dati, sobrang daming mga bulaklak talaga dito sa bahay. Mga cactus, mga bulaklak, sa garden ko, dito sa loob. Noong time na tumatanggap pa ako ng mga manliligaw. <laughs> Mga Norwegian na mga manliligaw. So, that time, every time lumabas kami, magbili or magkita kami, bibigyan ako ng bulaklak. Pero ngayon, wala na akong time sa mga lalaki. <laughs> Time ko na lang sa anak at sa sarili ko. Kailangan kong alagaan. Kaya, bibili na lang ako ng sarili. <laughs> Ito, nabili ko to today. Nabili ko today. Tingnan nyo. Di ba mamahalin din siya? Wow, ganda. Kukunan lang natin ng ano. Pala, naku, ang hirap. Yan, ang ganda! Binili ko ito today. Mahal din kaya din ito. Ang ganda. Di ba? So, meron na tayong pang-decor for Halloween. Yan, dalawa. Saan nyo ba? Saan yung maganda? Ito or ito? Yung vase or itong pot?